Ayan. Right mga boss, so good morning. So welcome na naman sa ating channel, syempre Motojack26. So ngayon mga boss, dito na naman ulit tayo sa ano, sa fishing ground. <laughs> Yan mga boss, dito tayo. Ano, daming nag-ano, daming tatalo ng isda. So try natin dito. Unang ano natin dito, unang area. Try natin dito mga boss. Ako lang mag-isa, wala akong kasama. Hindi ako kasama si Solista. Ako lang magsasolo ko ngayon mga boss. So try natin dito muna. Makahuli kaya tayo dito. Subukan natin, pain muna tayo. Marami isda dun, oh. Natin kakagat o mga yun. Kaya mga boss, lipat tayo. Walang kumakagat doon. Dito walang kumakagat. May maraming isda pero ayaw kumagat. Lipat tayo dito. So yung service natin nandun lang sa likod. Ayan o. Lipat tayo dito mga boss. Hanap tayo ng spot na maganda-ganda. Natin. Yan mga boss, oh. Ang ganda ng ano dito ngayon, oh. Ang ganda ng panahon, oh. Hindi maalon. Ang marami ng ano dun sa dulo, ah. Marami ng mga professional angler, ah. Pero nandito yung professional. <laughs> Mas professional pa. Yan, tayo, dun tayo sa dulo mga boss. Subukan natin dun. Try natin dun. Ang tingin natin si ano, Bakoko, tsaka si Talakitok. Tingnan natin kung magaganda ba. Oo nga. Uy, kaway kaway. Oh, dami nila oh. Kaway, kaway, saan kayo galing? Pinakyuhan pa ako oh.
Ayun mga boss. Update, alas 8 na mahigit. Oh, wala tayong nahuli. <laughs> Grabe pagkamalas na naman uli. So, yung mga kasama ko doon mga boss, oh. Ayan, wala rin huli kahit isa. Kahit yung nagsasabiki, wala rin huli. Hindi ko kung ba't ganun. Nasaan kaya yung mga isda ngayon? Yung mga naninisid, wala rin. Parehas mga walang huli. Malas ngayong araw na to mga boss. Wala tayong nahuli kahit isa man lang, kahit isang bakuko. <laughs> So uwi na tayo. <laughs> Zero tayo, zero. Pero try natin doon, oh. Doon sa may barge. Try natin doon mga boss. Baka sakaling meron doon. Kahit man lang isang piraso. Kakatapos lang ng bagyo pero wala tayong nahuli. Malinaw naman yung tubig. Grabe basura, dami oh. Tumambak yung mga basura dito oh. Kaya mga boss, uwi na tayo. Akyat tayo ng ano. Akyat na lang tayo ng Marilaque. <laughs> Doon sigurado may mahuli tayong kamote. Dito wala tayong mahuli. Grabe. Malas. So ayan mga boss, bye-bye muna.